Alam mo?
Ay, dito.
Magkano, sir?
Saglit lang, sir. 756, sir.
Ha?
756.
750.
56.
Ha? 7?
Kasi may charge kasi pag abono eh. 50 pesos.
756 amo.
Magkano ro?
Eh, ba't nasabi sa akin kanina ano?
600 ano lang.
600 yung ulo.
Oh.
Tapos 106 yung ano, yung charge.
Yung charge. Oo.
Eh, 756 to.
Ba't ganun kalaki?
156. 156, sir, yung ano, yung charge.
Ba't sabi 106 lang?
Oo nga, yun nga eh.
Kasi sir, may ano yun, may add yun ng 50 pag abono eh.
Ah, okay.
Pag magbubuka.
Magkano ko lang?
100.
Yun kasi ano ng ano ilalamove pag may abono.
756.
Opo.
Sa amin, ah. Akin di bukas alas 4. May meeting daw sila. Kaya lang, sir, ah.
Ah.
I think that we on the work days, Mondays to Fridays, we generally get up early, get to work around 8, and then the day is filled with assorted meetings, returning phone calls, connecting.
Ano? Ewan ko lang. Malalaman natin. Ang galing mo, sarap yun, no? Pakalambot. Malayo ba yun, sir? Yung pinanggalingan?
Oh, sa may ano lang. Doon sa may warehouse lang ng Balagtas.
But I like to spend at least 1 to 2 days a week going on field, visiting stores or visiting.
Malayo nga.